So, andito na tayo sa baba mga idol. Yung Air France, bilihin nyo ng mga ano, bilihan ng ticket. Saka may mga bus din dyan na ano, papuntang airport. Okay, dito na tayo. Paggabi maganda dito eh. Maganda to paggabi. Yung mga ilaw niya. Ito ang ano, Jones Bridge ng Paris. Ganda, ang ganda niya. Tingnan mo naman yung uh, naka-ano nila, oh, mga gold plated dyan oh. Ayun, patawid na tayo. Patawid na tayo mga idol.
Ito si Lucing yung ano, yung kanta ni Adele na Hello.
Sino yun? Hindi ko kilala yun.
Si Adele. Yung kumanta ng Hello.
Ah. So ayan mga idol oh. Kung pailaw-ilaw sana oh, sa gabi, ang ganda. So patawid na tayo. Kikita niyo yung tulay, yung ano, yung ilog oh.
Siyempre, kaya kapag
Ito yung ilog. Saka yung Eiffel Tower, nandun yung Eiffel Tower mga idol. Against the light, against the sun. Eh, hindi gaano kita. Ayan. So ayan. So ayan mga idol, ang ganda. Kung gabi lang sana to eh, napakaganda. So ayun ang Eiffel Tower ngayon, nakita na natin.
So ayun mga idol, tapos na tayo. Nakatawid na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa ating kunting vlog. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan kay Pranseng Hilaw mga idol, kung kayo napadaan sa aking channel, subscribe na kayo. Libre lang itong panonood. Dito na kayo sa Paris, France. Subscribe lang ang kapalit niyan mga idol, ano? Ayan. Oo. So ayan. Ganda. So bye bye mga idol.